Kailangang magdusa ang Mesiyas at pagkamatay niya ay buhayin sa ikatlong araw. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Mabuting Balita ayon kay San Lucas. Sinabi niya, ganito ang nasusulat: Kailangang magdusa ang Mesiyas at pagkamatay niya ay buhayin sa ikatlong araw. Sa ngalan niya, ipapahayag sa lahat ng bansa ang pagsisisi at ang kapatawaran ng mga kasalanan. Sa Jerusalem kayo magsisimula. Kayo ang magiging saksi sa mga ito. Ipadadala ko naman ngayon sa inyo ang ipinangako ng aking Ama. Kaya manatili sa lungsod hanggang mabihisan kayo ng lakas mula sa itaas. At lumabas sila ni Jesus hanggang sa may Bitanya. At itinaas niya ang kanyang mga kamay at binasbasan sila. At habang binabasbasan niya sila, humiwalay siya sa kanila at dinala sa langit. Sinamba naman nila siya. Nagbalik sila sa Jerusalem, napuspos ng galak, at lagi sila sa templo na nagpupuri sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Napakagandang tagpo ito sa buhay ni Jesus. Ang titingnan natin ang mga karanasan ng mga alagad. Ang mga alagad sa panahon ng pagkamatay ni Jesus sa krus ay nagkawatak-watak dahil sa takot, nagkahiwa-hiwalay, at nagkaroon sila ng pagdududa sa kanilang sarili.
Na ang katanungan nila, bakit ang aming iniidolong Mesiyas ay nawala at hindi na namin kasama at kailangang magdusa? Ito ang mga katanungan na hindi nila maintindihan. Habang sa panahon ng pagpapakitang muli ni Jesus, ipinaliwanag niya ang mga kataga. Kung babalikan natin ang mga sunod-sunod na mga pagbasa, binibigyang diin ang kahalagahan ng Espiritu. Ang Espiritu na siyang magbibigay buhay sa atin. Kaya ang buhay natin ay mayroong kabuluhan. Sabi nga ng isang teologo, kapag ang buhay ni Jesus ay nanatili lang sa kamatayan, papaano na ang ating buhay? Wala na tayong resurrection, wala nang pag-akyat sa langit ang ating inaasahan sa buhay. Kaya ito ang dakilang kapistahan ng pag-akyat sa langit ng Panginoon ay napakagandang yugto ng ating buhay upang bigyan tayo ng malaking pag-asa. Ang pag-asa na tayo rin, kung tayo ay sumusunod sa yapak ng ating Panginoon, ay magkakaroon tayo ng pag-asa na magiging kasama natin siya sa kabilang buhay. Ito ang biyaya ng pag-akyat sa langit ng Panginoon. Kaya nga palagi niyang sinasabi, huwag kayong mag-alala, huwag kayong matakot. At dito sa karanasang ito, nawala ang takot ng mga alagad dahil alam nila na ang pag-akyat sa langit ng Panginoon ay isa na namang pag-asang ibinibigay sa kanila. Kaya patuloy silang nagpuri at nagpasalamat sa templo at nawala ang kanilang agam-agam at mga takot. So ito din ang ating panawagan sa ating mga Kristiyano, na tayo ay mawawala sa ating buhay. Ang ating kamatayan ay hindi katapusan ng buhay, kundi ang kamatayan ay isang yugto ng at to let go, na isang Ang magiging kapiling natin ay ang Panginoon na siyang tunay nating hantungan, tunay nating tirahan dahil ipinakita na ng Diyos sa atin. So, manalangin tayo, makapangyarihan at mapagmahal na Diyos. Maraming maraming salamat po sa patuloy mong pagbabahagi ng iyong buhay at ang iyong espiritu na siyang nagbibigay sa amin ng liwanag at lakas, na siyang aming gabay sa buhay dito patungo sa iyo. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.